Isang matinding pagsubok na naman ang ating kahaharapin ngayon mga sis dahil magre-reband tayo ng sobrang kapal at kulot na buhok at the same time patong-patong na highlights and color. Dalawang beses itong na highlights mga sis, patong-patong na hair color at merong previous reband at hindi na nga daw nangahas na i-reband itong buhok niya. Yung nag-highlight sa kanya dahil pakiwari nung nag-highlight sa kanya ay hindi kakayanin ng kanyang buhok, baka magputol-putol at mag-rubberized. Bali, puro treatment nga lang ang pinapagawa niya doon sa nag-highlight sa kanya, kaso nga lang wala daw nangyayari sa hair niya dahil gusto niya itong mas straighten. Kaya sumubok siya sa iba, yun na nga sa akin na ipaayos itong hair niya dahil gustong-gusto nga niyang ipa-straight or ipa-reband itong hair niya. At sinimulan ko na nga siya dyan applyan ng rebanding cream number one after namin ma-analyze at ma-prepare yung buhok niya. Inuna ko munang in-applyan yung pinaka-regrowth, siguro mga two inches pa lang yung regrowth niya simula nung kanyang last highlights and color. Medyo nagtagal nga ako dito sa pag-process ng rebanding cream number one mga sis dahil dalawa na nga yung regrowth niya doon sa black parts at syempre yung, uh, regrowth doon sa kanyang last reband at syempre yung highlights nga mga sis. I think umabot ako dyan ng more than three hours pag-process ng kanyang rebanding cream one bago namin siya ma-fully develop at bago namin siya napabanlawan. And after nga ma-process, ang nauna kong in-applyan ng rebanding cream one which is the black parts, binaba ko naman yung rebanding cream number one hanggang doon sa may dugtungan ng kanyang, uh, previously rebanded. So, hindi na ako nag-waving technique dyan mga sis or hindi ko na hiniwa-hiwalay yung mga may highlights dahil medyo maliliit nga yung pagkaka-highlights niya mga sis. So, binuo ko na yung application, bahala na si Batman, trust the process na lang talaga. Ganun. And after the second application mga sis, binabad at prinasis ko muna yung rebanding cream number one, saka man ako nag-proceed sa next step na ginawa ko. And after nga nun ma-process mga sis, binaba ko naman yung rebanding cream one. Uh, buo na yung aking application dyan dahil yung last reband niya is medyo buhaghag na nga siya, pero hindi ko sinagad hanggang pinakadulo dahil yung ends ng kanyang hair is medyo sunog na yon. So, uh, pinadaanan ko na lang doon sa banlawan. Then after nyan ay pinabanlawan na namin. Then ito na yung hair niya. Ibo-blow dry natin ito mga sis dahil ang next step ay paplantsahin. At ito na yung hair niya after namin siyang mapatuyo mga sis. So as you can see, napakalaki na yung difference nung kanyang hair unlike doon sa before pa natin siya ma-applyan ng rebanding cream one, pero hindi pa yan napaplantsa. At ito naman yung naging result after namin siyang ma-iron. Bali, gumamit ako dyan ng dalawang heat temperature. Doon sa kanyang pinaka-regrowth or yung matibay-tibay pa na parts ay gumamit ako ng two hundred degrees Celsius. Then sa mid to end parts naman ay gumamit ako ng one hundred sixty degrees Celsius ng ating heat temperature. Then after maplantsa ay sinunod namin in-apply yung kanyang neutralizing cream. Prinasis lang yan ng thirty minutes. After nyan ay pinabanlawan din namin yung buhok ng aming client. And after namin mabanlawan ang neutralizing cream, sinunod namin ang kanyang first treatment which is the collagen treatment. Binabad lang ito namin for about forty-five minutes. After forty-five minutes, pinabanlawan namin yung collagen treatment. Doon sa banlawan mga sis ay in-apply namin yung kanyang uh, collagen sealer, then binabanlawan. After nyan ay in-applyan naman namin siya ng pangalawang treatment, which is the Ukeratin treatment. Binabad lang din namin ito for about forty-five minutes. Hindi na siya binanlawan mga sis itong keratin treatment at nagdirect na nga kami sa pagbo-blow dry or sa pagpapatuyo. At dito nga mga sis sa pagbo-blow dry, medyo nagmamadali na nga kami dito dahil medyo natagalan yung aming reband process. Umabot ito for almost ten hours ng aming pagre-reband. So <laughs> masyado na naman ang akong O A dahil umabot ng ten hours itong process namin. Ganun katagal. At syempre, minimake sure talaga namin na magiging, uh, maganda yung result kahit na sobrang tagal nung process ng reband namin. So, sa aming mga future client, yung standard time ng aming process na reband is six to eight hours. Minsan nag-extend pa yan depende sa dami ng client or sa ipapagawa ng inyong mga buhok. So, expect nyo talaga na matagal yung aming process. So, kung mag-, kayo magpapagawa sa amin, make sure na agahan nyo dahil minsan tanghali pa lang nagka-cut off na kami, depende sa dami ng client. And after na mahabang proseso na ginawa namin sa buhok ng aming client, finally ito na yung result niya mga sis. Hindi ko rin naman ina-expect na magiging ganito kaganda, charot, yung aming, uh, magiging outcome dahil nga sa condition ng kanyang hair, sobrang kulot siya, ang daming pinagdaanan, highlights, color, then may previous, uh, reband pa siya. And so far, nakikitaan ko naman na magiging maganda ang kanyang result even after wash. At alam nyo ba mga sis, one day process lang yung ginawa namin dito. I mean, one day resting time simula nung, uh, nireband namin ay binanlawan na ni client yung kanyang hair dahil syempre, naniniwala naman si client na kapag maganda ang reband, maganda talaga ang kinalab- kinalabasan kahit na paliguan na ito kaagad. So sabi ko naman, yes ma'am, kahit paliguan mo yan after kinabukasan, kung ano yung magiging outcome niyan sa reband natin, magiging ganun pa rin siya pag nabanlawan na. Kahit nasabihin na one week mo yan, uh, hindi banlawan, kung pangit talaga, pangit talaga magiging result. At ito nga yung ating client's feedback, mga sis, so basahin nyo na lang dahil medyo mahaba-haba yung aming conversation dyan, and super satisfied ang ating client and happy sa naging result ng kanyang hair. At ito yung video ng kanyang hair after nga niyang mawash, after one day na, na reband namin siya. So as you can see, manageable na siya, straight pa din. So malaki yung difference doon sa before na hair niya na talagang buhaghag, dry, and damaged. So what do you think, guys? Comment your thought below, and that's it for this video. Thank you for watching, and this is Chading saying have a great hair day always mga sisilab until our next video. Bye!